Matagal mo na itong kinulam.
Oo.
Ha? Sila pamilya? Sila ba pamilya? Sila pamilya?
Ilan sila? Ilan sila?
Tatlo.
Sino, sino? Sino, sino?
Nanay, ako.
Sino pa? Sino? Sino pa?
Ako.
Sino pa?
Oy, anong nilagay mo sa tiyan yan bago na si- pinasuka ko? Ha? Ba't inuubo mo lagi?
Sagot.
Anong nilagay mo?
Sagot agad.
Anong nilagay mo?
Ah, lason.
Anong nilagay?
Aray.
Lason. Sabi ko na nga ba, di ba?
Aray.
Kaya unang kita ko kanina, pinainom ko siya agad para may suka niya. Anong klaseng lason?
Gamot.
Kaya pala pumayat na itong pumayat.
Saan nilagay?
Pati yung nanay nito, ikaw din naglason.
Opo.
Ha? Walang hiya ka, no? Pati nanay nilason mo. Bilisan mo, tanggal mo. Saan mo nilagay yung lason na yan?
Si Chan.
Ha?
Si Chan.
Sa tiyan. Yung nga, sa tiyan, pero saan mo pinadaan? Sa pagka...
Pagkain.
Pagkain.
Matagal na.
Yan mga kapanalig ha, ingat-ingat sa mga pagtanggap ng mga pagkain. Tulad nito, no? Demonyo. Talagang lason. Ah, fix talaga kayo, mga wala kayong magawa sa buhay.